Di mo kailangan mag OFW para magtagumpay. Kasi napakaraming opportunities dito. Hindi lang natatagpuan kasi baka hindi hinahanap. Or hindi lang natatagpuan kasi sumuko agad sa paghahanap. Dahil ang opportunity hindi sa lugar. Ang opportunity ay nasa tao. You are the opportunity. Yung willingness mo, yung lakas ng loob mo, yung decision mo, no matter what, dito ako aasenso. So hindi mo kailangan mangibang bansa. Kailangan mo lang ng tamang attitude, tamang pananaw, mindset, at yung whatever it takes, hindi ka susuko. Yun lang yung kailangan.
Yun naman pala, hindi naman pala natin kailangan mag OFW para magtagumpay. At ang dami naman palang opportunities doon na hindi lang natin natatagpuan kasi baka di daw natin hinahanap. O hindi lang natin natatagpuan dahil sumuko daw tayo sa paghahanap. Dahil ang opportunity hindi sa lugar, nasa tao, at tayo yung opportunities. Yung willingness natin, yung lakas ng loob natin, at yung mga desisyon natin, no matter what, dun tayo aasenso. At hindi naman pala natin kailangan mangibang bansa. Kailangan lang natin ng tamang attitude, tamang pananaw, at yung importante, hindi tayo susuko. Kaya hindi na tayo kinakailangang umalis ng bansa natin. Sa lahat ng kapatid na OFW at sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad, agree ba kayo doon sa sinabi o sa maiksing mensahe ni Madam Peng Mendoza para sa ating mga OFW?
Gising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
Ayun mga boss, bago tayo magbigay ng maiksing reaction dito sa sinabi ni Madam Peng Mendoza patungkol sa ating mga OFW, isa munang magandang umaga sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad. Actually mga boss, napakaganda nung sinabi ni Madam Peng Mendoza o yung kanyang maiksing mensahe para sa ating mga OFW. Kung susumahin mo yung mga sinasabi niya, napakasarap pakinggan at napakasarap sana kung ganun kadali yung proseso ng mga sinasabi ni Madam Peng Mendoza. Well mga boss, agree naman tayo dun sa mga sinabi ni Madam Peng Mendoza. Una, dun sa sinasabi niya na Hindi natin kailangan mag-OFW kasi napakaraming opportunities, no? Pero kasi madam, yung opportunities hindi naman lahat nabibigyan. Tanggapin man natin at hindi, lalong-lalo na sa bansa natin, no? Tayo bilang isang Pilipino, ayaw naman nating siraan yung bansa natin. Pero kailangan kasi natin tanggapin yung realidad, no? Pagdating sa atin, meron tayong mga backer system, palakasan system sa mga kumpanya na pinapasukan, o kaya naman connection. Kung sino lang yung may connection, kung sino lang yung may mga backer, sila lang yung nabibigyan ng magandang opportunities. Pero kung ordinaryong tao ka na gusto ring magtagumpay sa buhay at susubok ka nung sinasabi nyo po na opportunities, parang minsan madam, napakahirap po, no? Dahil sa sistema na meron tayo sa bansa natin. Tsaka po, kung marami po talagang opportunities katulad ng sinasabi nyo, siguro hindi naman po nanaisin ng bawat Pilipino na lumabas ng bansa o pumunta sa ibang lugar para doon hanapin yung kanilang mga opportunities. Pero ang masakit po, tanggapin natin at hindi, yung opportunities po na meron tayo dyan sa bansa natin ay naaayon lamang doon sa mga taong nag-aral o kaya naman doon sa mga taong may kaya sa buhay o kaya yung mga taong may mga kilala doon sa mundo ng sinasabi nyo na merong opportunities. Ang abroad po kasi wala pong pinipiling tao, wala po siyang pinipiling estado ng buhay. Kahit hindi ka po nag-aral, basta marunong ka magsulat, marunong ka magbasa, at marunong ka magtrabaho. So, pwede pong hanapin yung opportunities ng bawat OFW dito sa ibang lugar. Yun po ang karamihan na dahilan ng ibang OFW kaya umaalis ng bansa at hindi nila hinahanap yung opportunities nila dyan sa Pilipinas dahil nga po sa dami ng populasyon din natin, sa dami ng nag-aagawan sa trabaho, sa dami na rin ng nagninegosyo, sa mahal ng bilihin, at yun nga po sa sistema na meron yung bansa natin. So parang mahirap po na makipagkumpetensya at mahirap yung sinasabi nyo na kailangan may willingness ka lang, tamang attitude at tamang pananaw. Pero ma'am, proseso po kasi yung kalaban naming mga OFW. Meron po kaming mga anak na kailangan pag-aralin, meron po kaming pamilya na kailangan pakainin, meron pong mga gastusin na kailangan tustusan na hindi kayang hintayin yung proseso ng pag-asenso kung nasa Pilipinas ka o kung nag-try ka ng kung ano man pong sinasabi nyo. Kung about man po ito sa negosyo, magninegosyo kami sa Pilipinas para kumita. So kung aantayin po namin yung proseso na yon bago namin ma-achieve yung sinasabi nyo, paano naman po yung mga kinakailangan naming tustusan sa pang-araw-araw namin? At kami naman po na piniling maging isang OFW, hindi naman po namin pinili na umalis talaga kami sa bansa namin dahil ayaw naming magtrabaho o hanapin yung opportunities dyan sa bansa natin. Siyempre kung kami po yung tatanungin nyo, kaming mga OFW, mas gugustuhin pa rin po namin na magtrabaho, magnegosyo o kaya naman hanapin talaga yung opportunities dyan sa bansa natin. At kasi ma'am, tama naman po yung mga pananaw nyo at yung mga sinasabi nyo. Pero sa mga katulad po namin na mas piniling maging OFW dahil kailangan namin ng agarang pantustos sa mga pamilya namin para maitawid yung pang-araw-araw na kabuhayan. So wala po kaming time para magantay ng proseso o willingness para antayin yung proseso o yung opportunities na meron dyan sa Pilipinas. Kaya sa tingin ko po, kahit po umalis kami ng bansa natin at mas pinili naming magtrabaho sa ibang bansa bilang isang OFW, para po sa akin, tama rin po siguro yung attitude na meron kami at tama rin po yung pananaw na meron kami dahil iisa lang po naman yung dahilan natin kung bakit gusto nating umasenso sa buhay. Siguro po ang bottom line nito, kailangan natin tanggapin na hindi tayo pare-parehas ng opportunities na meron sa buhay. So kaming mga OFW, mas nakita po namin na ang opportunities namin dito sa ibang lugar para maitawid po namin yung pamumuhay namin. So, nirerespeto ko naman po yung mga sinabi nyo, on point naman din po yung mga sinabi nyo at tama naman din po ang mga mensahe nyo. Pero, depende po sa sitwasyon ng tao. Kasi ma'am, hindi tayo pare-parehas ng estado ng buhay. Magkakaiba tayo ng mga kalagayan sa buhay. Kaya minsan, yung isang Pilipino mas pinipiling maging isang OFW kasi yun yung naiisip niya na kaya niyang gawin para masurvive yung pamilya niya. So, hindi po ako kumukontra dun sa mga sinasabi niyo, Ma'am Peng Mendoza. Napakaganda din po ng inyong mga sinabi. At kung kakayanin lang po at kung may pagkakataon, siyempre lahat po ng Pilipino na OFW mas gugustuhin yung sinasabi nyo. Pero katulad po ng sinasabi ko, nagkataon lang po na hindi tayo pare-parehas ng sitwasyon sa buhay. So, may mga kayang magantay ng proseso ng gagawin natin sa Pilipinas kung sakali at kakayanin nilang buhayin yung pamilya nila habang hinihintay nila yung tagumpay na sinasabi nyo. Pero meron din po kasing mga OFW na kailangan nila ng agarang income para matupad nila yung mga plano nila sa buhay at masuportahan nila yung pangangailangan ng mga pamilya nila. So ayan mga boss, binigyan lang natin ng konting pananaw yung sinabi ni Ma'am Peng Mendoza. Ayan, respeto kay Ma'am Peng Mendoza. Napakaganda naman talaga ng kanyang mensahe. Pero yun nga lang, kailangan din ipabatid ng bawat OFW dun sa mensahe ni Ma'am na hindi po ganun kadali na gawin yung mga sinasabi nyo. Pero ang isang maganda doon ma'am, naniniwala po kami doon sa pananaw nyo at mensahe nyo sa amin. Dahil uulitin ko po, kung kami po'y mabibigyan at kakayanin namin yung sinasabi nyong opportunities na yan, mas pipiliin po namin na magtrabaho dyan sa sariling bansa natin na hindi malayo sa mga pamilya namin. At ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin at magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog. Maraming maraming salamat mga boss sa patuloy na pagsuporta. Dumadami na tayo dito sa mga lehitimong willing mapagod sa abroad at doon sa mga hindi pa nakakapollow sa atin. Ayan, tuloy-tuloy lang sa pag-follow mga boss. Samahan nyo kami dito, tumambay kayo dito sa amin. Dahil dito sa amin mga boss, talagang sa bawat paggising mo at pagbangon mo sa umaga, pagpasok ng trabaho, siguradong sisipagin ka at mabibigyan ka ng inspirasyon at motibasyon mo sa buhay mo dito sa abroad. So mag-iingat kayo palagi mga boss. Maraming maraming salamat. God bless you all.
Like, follow, share.